Ayan po si Mami.
3. Nasaan na iba nito?
Nagbibinta po ng sitaw.
Kalahati yan.
Kay Lula. Ilang kilo ba?
Tatlo na ito.
Ay, ilan makailangan?
Ano yan, sa bayan mo dadalhin niyo iba, Mads?
Oo.
Opo, ari madami ay.
1, 2, 3. Isa pa. Nakuha ka, may himay dito.
Himay mare.
May himay, 50 lang ang himay.
Ari po oh.
Hindi ko nga alam kung kukunin eh.
Nasaan ba si Lola po?
May pabayan pa ay.
Oo. May sili po. Yan. Saka sitaw po.
Dalawa siguro nito, Marge, na ano?
Dalawang bala.
Oo. Nina? Ali?
Wala, yun na andun sa baba.
Ay, opo.
Pares lang naman yan eh.
Walang tatanggalin po.
May libre pang sili.
Wala.
May isang sili.
Yan. Bumili si ate.
Magkano?
50.
Himay na po.
Ubus
Ate.
Magkano yung ano?
to.
Sitaw?
Alin?
Yan.
Pag himay, yung himay na, 50 lang yun. Pero pag dito sa buo, 70 ang kilo.
Sabi niya kayo? Dami naman. Magkano? Sa balot na ito?
Yan po.
Dalawat kalahati yan.
Ang isang kilo magkano?
50.
Isang kilo nito? 50?
Mahigit po.
Yung himay na yan.
50 ang isang kilo doon, 70.
Oo.
Opo. Yan.
Yan kasi yung reject na himay namin.
Madami yan.
<laughs> Ang dami ah.
Kalahati lang, mai-adobo.
Ayan po, kalahati ate.
Ayan dito, kung gusto mo,
Yan, pili na.
Ito.
himay na rin.
Yan po, kalahati.
Kalahati ito.
Opo.
Ano lang, kalahati.
35.
Yan, sige, salamat po.
Kaya kalahati.
Thank you.
35.
35 po. Tayo po malako habang
Magkano talong, honey?
Ha?
Talong?
Talong ay 20 na lang.
pabayan.
Kung kalahati.
20 kalahati.
Ayun. Yan yung tira pa nung aming alis nung isang araw. Hindi namin naubos.
Yan, pili na po. Gulay, kuya.
Ito na. Oh, malalaki na iri.
Yan na lang nga po malalaki.
Ikaw na pumili, mama, kaya.
Nasaan ba si Lola mo?
Kung anong gusto mo.
Nasa bundok.
At na, ikaw na magpili, nabili yung bata.
Di ba maahon ka? Tanungin mo ha. Kami mo iniintay ko.
Ano yung laro na yan?
Ano yan? Pambenta, 70 ang kilo. Isang kilo yun, 70.
Isang kilo po ito.
Kalahati lang.
Ay, wala akong timbangan.
Isang kilo yan? Magkano yan?
70. Wala kang tipid mo na dyan. May kasama kang...
Siguro 70.
Oo.
Pili na po.
Anong laro yan?
Mahalang.
Yung pangsigang?
Oo.
Opo, pwede rin po.
Pwede pa sigang. Pero mahalang.
Pangsigang na ba yan? Magkano to? Ang dami kaya. Di ba pwede kalahati lang yan?
40 po yan, tita.
May timbangan ka. Ay, wala akong huhuhuan. Wala akong plastic.
Iisa po ay.
Oh, bilhin mo natin lahat.
Hindi mo lang ito hinati. Ay, pare malanta sa akin.
Yan, yan na. Hindi po, matagal ang buhay na yan.
Hindi, eh, may tinda kang isda. Ay, naku, mabintayaan.
Uh-huh.
Kahit pa sabihin mo, 10 piso, eh, kung ilang peraso.
Ano ba? Ba't maliliit?
Sadyang ganyan variety niyan.
Sadyang ganyan po ang variety na yan. Ibang variety po.
Napakahalang naman.
Maanghang po yan.
Naku. Ang 2 piraso sa ginayad kong karning 1 kilo, Diyos ko, hindi na.
Talab na.
Pangsama dito sa aking
Salamat po ate, salamat.
Taktan mo na lang po doon.
din sa aking bangus.
Ay, kumuha ko po ng iba.
Mahihirapan ako. Hindi ako nakabili ng lara sa bayan.
Are po. Oh.
Ari pong isa, oh.
Yan. May tangkay.
Isang kay nangangahulog na. Ay, ito iba kasi puti pa namin ng isang araw. Ay, hindi kami nakapaglako. 10, ano po? Ano?
Yan.
Ginugulay ba gayan?
Salamat po. Tara.
Naghihintay na sa amin sa bayan.
Tayo po ay ano na.
<laughs> Wanong bandel ho, nakabandel.
Pabaya na. Ay sayang naman po. Tayo matinda habang pabayan. Okay, salamat po.
Huwag po nga ito sa plastic, lahat. Para hindi matuyo.
Gulay po. Gulay. Sitaw. <laughs> Gulay.
Oh, gulay!
Gulay. Talong.
Sitaw.
Gulay. Sitaw.
Oh, meron.
Meron. Ano? Are, are, are.
Na. Talong. 20.
Oh, are, oh. Kaway, kaway.
Two Jongs.
<laughs> Are, to kayo. Uy. To kayo. Sitaw.
Kuha ka.
Masarap yung bulang lang.
Hindi man niya pwedeng itipay.
Ano titipay?
Ah, pwede ah.
Pwede, yung sitaw.
Pwede.
Pwede.
Magkano sitaw, te?
35 kalahati. Pero meron ditong 25, himay na.
Ayan po. May himay po. Oh. Himay na. Ayan.
Kahihimay lang namin ito ngayon.
Oo. Fresh po yan.
Alin ang iyo?
Itong talong.
Yan.
Alin?
Pili po, pili. Kung alin ang...
Naku, wala nang bariya.
Tapos yan.
Daming gulay. Te, saka ito, oh.
May 45.
Yan.
Oo. Naku, wala naman ako 5 piso.
Are, meron din eh.
Eh? Tapos na pala.
May binta ako dun ay. Habang nakaupo lang. Oh. <laughs>
Ikaw pala naglalako doon eh.
Wala din.
45 na.
Ayan. Salamat ate. Tayo pa dire-diretso na.
Magandang hapon po mga FarmVin. Andito na po tayo sa kalsada po, sa daan. Papunta po tayo sa bayan, ma-deliver po tayo ng sitaw po. Gawa ng marami po tayong na-harvest po ngayon, nasa ilang kilo me?
Nasaan na yun?
Nasa 90 kilos po. Ay may nabenta po tayo sa daan, tapos yung order po sa bayan ay nasa 60 po mahigit. Ang kasama natin si Mami. Me! Ayan po, ito po yung ating mga pandeliver.
Hello po.
Oh. Yan po. Oh. Yung pong talong may nabenta rin kanina. Tara po tayo sama-sama. Tayo po ay me, oh, ma-deliver po ng bayan ng Tagkawayan. Tara me, sa palengke po.
Baboy, lechonin.
Native ano?
May pera eh. Oh. Napasok na pala ang mamimili dito. Oh.
Ha?
May napasok ng mamimili.
Maganda na po pala mag-alaga ng native. Yan po oh. Kaya lang ay parang talo po ay. Pag native.
Pag daw naglampas ng 25 kilos, mura na.
Mura na din. Oo. Ang dami po, isang jeep.
Hindi na pasok.
Nasa unahan natin, lumampas. Pero maganda yung partner na lang.
Ako, nagpalampas pa.
Ano may? Ano?
Ha?
Mas maganda po ay partner na lang.
Oo. Mas gusto ko eh, para sa akin, mas gusto kong breeding.
Para, oo. Para isang abala lang, isang palaki. Mabilis lumaki po, walang masyadong ano, abala. Oy! Lawak ah.
O sprayin.
Kumbaga po ay hindi na tayo mangunguha ng mga kung anong pakain. Feeds na lang po. Ay sa dami po natin gawa. Hindi na po natin magagawa yung manguha pa. Yung mga bata po na sa bahay, sinamahan po nila ay kaya tinay. Ang sabi po sa amin ay ihatid daw po muna sa bayan aray. Sila muna maalaga. Mag-aalas 4 na po ng hapon ngayon. Sasaglit lang po tayo sa bayan.
Bilis na rin mag-ano.
May nag-uukay ah.
Yan, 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 yan. Ayun, diretso na daw, diretso.
<laughs> Okay daw eh. Gulay, palit tayo, palit.
Swap. Sitaw ang ito.
Ah, sige. Okay.
Taga-deliver po ng itlog si parang rin eh. Yan si tita, nabili po. Tita.
Ano pala eh.
Naka-vlog.
Naka-vlog pala tayo.
4.
Ilang kilo ang binili tita?
Kalahati,
Sitaw po at saka talong.
65, 460, ano, 65 lang yan.
Nakasalubong lang po din eh. Ayusin ko muna yun.
Pare, 435.
Maaga pa ah.
Diba? Puno ko natin na oras eh.
Ha?
Isukli pa ako 435.
<laughs> Kala ko kung anong oras na. Sige, salamat po. Tara.
Sige. Oras na ba?
Alas 4 na.
340?
Ha?
340.
Tara.
Salamat.
Salamat po. Ayan po si kuya ang nabili.
Ma-deliver nga po kami bayan.
Ah, sa bayan na nadalhin?
Opo.
Yan pong bundle na yun.
Paninda po rin bukas, tiyanggi ah.
Dami, Diyos ko. Tabon-tabo ka sa ano.
90 kilos ba? Mahigit ano?
Oo.
90 po.
Tabon-tabo. Wow, talong.
Yan, kalahati po.
Magkano ang talong?
25. 20 lang po ang kalahati.
Ito, isang balot di
Mm.
Opo.
20. Ere,
Ah.
Kalahati po.
inang man ay, 25.
25. Mm.
Sige.
Hindi ka na mahimay, Lola.
5, 55.
Ah. 45 lang.
Ay, oo.
Eh, salamat po. Tara, mi. <laughs> Hindi pa pala.
Masunod na nga ako din eh. Hindi ko pabalik-balik din.
Bagong pitas. Ano yung bagong poste, kuya? Saan yun?
Kuwan, yan, bagong kuwan.
Kuya. Ano yun? Internet?
Hindi.
Hindi naman po sasabihin tamad.
Masira ang aming kuwan.
Ano po yun?
Transformer, pinalitan nila.
Ah. Binta na po ulit tayo. Ay doon po sa kabilang barangay mayroon pa. Ito po ay ano, barangay ano po ito? Barangay Mapulot, pero ito po ay Sitio Labak. Itong lugar na ito. Bagong ano pala yung internet nga daw?
Yun na nga, yung PLDT nakasulat sa poste.
Ah, PLDT.
Bakit doon pa lang may poste dito? Wala. Ay, meron na pala.
Meron na.
Ay, mabilis na pala yun.
Yan po. Mga hukay, ang dami.
Madali na. Madali na. Ay.
Ano kaya malakas din yan?
Ang lalaki ng poste yan.
Ayan po. Oh.
Yan po, may bago pong internet na papasok sa ating barangay.
Ano kaya maganda?
Pag po mas mura-mura, baka malipat kami.
Gulay po.
Gulay!
Gulay, sitaw, talong.
Ay, PLDT nga.
Ay, oo, yan po. Ay, oo nga.
Ayun, may nakasulat, PLDT.
May nakaprint. Ano kaya mas mabilis yun?
Kagaya yun nasa bayan kay King, ay kay Ila.
Ang ganda na po ng ating barangay po.
Napapasok na po kami ng internet.
Napapasok na po ng mga internet.
Hindi lang po kuryente, may internet pa. May katbi pa.
Ang dami na pong ano,
Kahit po kami nasa dulo ng Tagkawayan ay na-improve po ang aming barangay.
kumpleto.
Natagalan? <laughs>
<laughs> Natinda po kami. <laughs> Natinda pa rin.
Natinda bandaan.
Natagalan.
Tatlo pa.
Na ano?
Tatlo daw.
Gulay po. Yan po, sitaw. Yan si ate, naghihintay din sa daan.
Tagal nakalay pa.
<laughs>
Pabili ni Tina, nagpabili doon si Tia.
Naghihintay na tagalan po pala.
Sabi ko pa, yung pagka-chat ni ano,
Natinda pa po kami, ayan oh.
Dalawa.
Baka pumatak.
Okay. Tatlo.
Yan. Ubos ang tagkakalahati, meron pa.
Oh, may isa kayo kalahati pa natira.
Yan.
wala akong 10.
Ay na, 200 na lang.
Bayan na po, bayan na.
Ah,
Sige.
Para may salabit ka 10.
salamat.
<laughs> Saan ang bahay pa ni ate?
Doon, sa looban.
Ah, sa looban pa. Doon po ang bahay, oh, pagkakalayo.
May salabit kang 10. <laughs> Pagtubuan mo sila ng 10.
Oh.
Salamat.
Ah, sige, sige. Isa na po yung tagkakalahati. Ito ay tig isang kilo na ito lahat. Tara, sige po.
<laughs> Antay na kami sa bayan.
Diretso na. Pabaya na kami, diretso na.
Di ba pala pagka nabili na marami, no?
Sige.
<laughs>
Ay, diretso na po tayo. Baka wala nang bumili sa atin. Bayan na tayo. Ayan, ubos na po. Oh.
Wala na po. Ang panlako, deliver na lang po.
Pang pinakayo po sa daan.
Deliver na lang po.
Highway na po, are. Wala.
Ayun, nagtubig.
Malapit na po tayo sa palengke.
Ah, sige, pasok.
May tinda ba doon? Wala pa.
Kaya pa siguro.
Pasok. Kaya pa. Ay, open pa.
Oo, wala pa.
Nagagayak na po.
Kaya pa. <laughs> Na-late ba? Ay!
Dito tayo.
<laughs> Ah, nandito na. Ah, sakit ng likod ko. <laughs>
Dito na po yung sitaw nila. Bibili na po namin.
Ano?
Yan po ang ano, may-ari.
<laughs> Ito po ang...
Sana po magpatawad.
Lagi may tawad. <laughs> Aba eh. Lalahatin na ba?
Ari, oh.
66 kilos yan.
Ha?
66.
Kilo.
Ang babayaran lang ay 60.
Tangina, naka-promo.
Ah, libre na daw. Tawad na.
Laging may pring isa pag sa'yo.
Butas. Saan kayo nito? Bagong dating, oh. Sariwa-sariwa yan.
Sariwa, bagong pitas.
Sayang. Pang bukas nyo. Sa isang araw, abot pa yan. Ay, sariwa-sariwa.
Oo.
Ngayon lang po yung pinitas.
Kaninang umaga po.
Natagalan lang kami maghirang ng ano.
Sobra pa din sa timbang. Pichay bukas. Sitaw, ayaw nyo talaga. 80 lang yan.
Paubos mo na.
Sobra pa sa timbang.
Oy, gandahan mo lalaki. Ay, Kuya Tolits, oh, naka-video ka.
May tanong mo.
I-video mo si Kuya Tolits.
Ayun o.
Oh, mag-hi ka.
Sinesales to ko po yan.
Ito po ay binata.
<laughs> Para parang.
Sabihin mo, ito po.
Oh, binata po, looking for a girlfriend.
Thank you.
Ay.
<laughs>
Binatang binata yan.
May.
60 lang daw mabayaran.
Ang dami.
60 lang ang babayaran yan.
Kukuha na, kuya. Mura lang yan. Sabi mo, gusto ko sa akin. 75 lang yan.
Bawas na nga pala.
Mas mura pala.
Mas mura pala sa...
Mura lang ang bigay ko kay kuya lagi.
Mas mura pala. Oh, pag sa kanya.
Hindi ko yan minamahalan.
Kasi kamahal-mahal, ano.
Sobrang tala niyan, Kuya Lito, sa timbang.
<laughs> Hindi ka mura-mura.
Sobra sa timbang pa.
Uno-uno lahat yan. Yung mga ano.
<laughs> Ay, ganun magtimbang ere eh, magaling.
Mapulot kuya.
Oh, ang galing magtimbang.
Di ba na din namin binabawasan? Yun ang aming pan-sales to.
Oo, ay nakatali na eh.
Pahirap-hirap magbawas yan.
Ayan, sobra ho yan.
Tapos,
Ilan ho?
Ha?
Isang bandel.
may trip na isa.
Ay, may free pa.
May isang bundle.
Ay, dito ang 10 kilo.
Alin daw dito, ah, dati 10 kilo.
Okay na.
Ayan, may exit na konti lang.
Ito yata 10 Ito 10.
Yan.
Yeah, maliit.
Ito,
Ito kuya. Ito, tampa.
Opo.
11 ang laman yan.
Ilang 10.
Bilang.
Ito para sure.
Bilangan mo.
Para sure tayo.
May sobra yan lagi. Sinusobrahan niya ni Hani ng isa eh.
Ayun, mani oh.
Oo, may sobra na si kuya.
11 po ang laman lagi.
Da.
Isa.
Sobra na sa timbang, sobra pa sa bilang.
Kuya, huwag kang titimbang. Baka itago ni Tutoy.
Dalawa.
Tatlo. Apat.
Ah.
Order pa yan si Kuya ng pichay.
Kita.
Isa. Isa na kuya, pichay.
Siya. 10.
Oh, may sobra isa.
11 kilos. 10 lang ang babayaran.
Hindi ah.
Nawala ang primo. <laughs>
Ayan, kita ulit din. Kailangan may yun yung sasabihin mo sa kapitbahay niyo.
Huwag mo sasabihin. <laughs> O, huwag mo daw po sasabihin sa kapitbahay. <laughs> Sa iyo lang.
Nag-chat ako kay Ate Lumen.
Malawak po itong palengke.
Ano chat mo?
Tara na kami.
Doon po, paikot pa. Nagagayak na po sila para bukas po. Tiyanggi po bukas dito ay marami pong tinda dito. Marami po nagtitinda dito. Ito po mga trapal. Gayak-gayak po sila. Ayan, si mami po, namili po. Anong binili mo, mi?
Ay, di plastic na lalagyan uli ng sitaw. Tapos, dal manok.
Plastic daw po. Yan, namili po tayo ng ano.
Manok, panghugas sa plato, corned beef.
Pang pasalubong po. Tinapay. Pambalot sa sitaw po uli. Yan, oh, plastic, manok, panghugas sa plato. Tapos yung ating pinagbintahan po, ari po, oh. Binili po natin ng feeds po sa baboy nating alaga. Limkuma na breeder po. Ito po ay sa inahin po natin. Ito naman sa ating partner. Yung pellet starter po ito.
Ka 5,000 yung dala natin.
Naka ano?
5,000.
Naka 5,000 po yung ating dala na sitaw. Ay ito po yung ating binili. Dalawang sako po. Naka magkano ito, may?
Ano?
Itong dalawang sako.
3,000.
3,000 po itong dalawang sako yun. Ganun po ang gawa natin kapag ka tayo ay nakabenta po ng mga sitaw or talong sa gulay natin. Binibili po natin ng mga gamit sa ano, sa baboy natin, at saka yung mga ano natin, allowance po natin sa atin. Yan, tayo po naman ay uuwi na. At ngayon po ay alas 5 na po ng hapon. Tara na. Malaking tulong po sa atin yung ating mga binibintang sitaw. Tara. Sumaglit lang po tayo din sa bayan. Tayo po ay paahon na po ulit. Mga isang oras po ang biyahe natin. Nandun na ulit tayo. Ito na po ulit tayo sa bundok mga FarmVin. Oh. Puro puno na po ulit.
Ah, bilis naman sa bahay para kami tarumbo. <laughs>
Para lang umikot lang sa bayan.
Nakabili naman po ng isang kilong manok.
Tsaka page.
Tsaka po dalawang sakong piso.
Ayos na yun.